Buti na lang talaga at may nakita nga ako ditong ganitong storage mga mi na swak na swak talaga para dito sa maliit kong apartment mga mi. Medyo dumadami na rin kasi yung mga gamit namin mga mi, kaya thank you Lord talaga kasi malayo na pero malayo pa mga mi. Kung dati nga mga mi, ang damitan lang namin is yung karton-karton lang mga mi. So doon lang kami naglalagay ng mga damitan namin, tapos yung sabon lang namin is comforter lang mga mi. So manipis na manipis lang talaga. Pero ngayon, tingnan na naman, may pa-storage box na ang babae. Yes mga mi, hindi na rin nga ako talaga mahihirapan magligpit ng mga gamit ko at talagang marami talaga akong mailalagay sa storage na to mga mi. Ayun na nga mga mi, bubuksan ko na nga at matagal na nga itong nakatambak to sa akin dito mga mi. Kaya naman eto na, for the go na, bubuksan ko na siya para ma-reveal ko na sa inyo kung gaano talaga kaganda yung storage box na to mga mi. Tulad nga sa sinasabi ko mga mi sa inyo ay kayang-kaya talaga nitong i-maximize yung space nyo tsaka yung mga gamit nyo. At hindi lang yan mga mi, hindi lang to basta-basta storage box mga mi, ay isa rin tong sofa storage mga mi. Oo, tama ang naririnig nyo mga mi, isa rin tong sofa mga mi. Kaya pwedeng-pwede nyo talaga tong upuan. Ay talaga naman kayang-kaya ako nito. Sa inyo mga mi, 80 kilos ako mga mi, pero kayang-kaya to talaga ng 200 kilo mga mi. O diba, sobrang laki talaga at sobrang bigat talaga ng madadalang kinakaya nitong storage box na to mga mi. Ang nakuha ko nga palang size mga mi is big storage na siya mga mi, kaya ang dami ko talaga mailalagay dyan. Marami ka nga malalagay dito mga mi, tulad lang ng mga blankets, mga laruan ng mga baby nyo, at pwede rin tong taguan ng mga parcel nyo mga para hindi nakikita ni mister. Uy, ano? Char. Patutunayan ko nga sa inyo mga mi na kayang-kaya ko nito, kaya ayan, inupuan ko na na kahit ako'y magkuyakoy dito ay talagang kayang-kaya niya ako mga mi. Meron din nga pala tong board bawat side mga mi, kaya naman safe na safe talaga at lalong mapapatigas talaga nito yung loob niya mga mi. At ito pala yung nagpapatigas pala, I mean mga mi. So ayan, waterproof din siya mga mi, kaya talaga naman kahit matapunan mo siya ng kape or ng tubig mga mi ay okay lang mga mi, talagang hindi a-absorb sa loob niya. At bukod dyan mga mi, buy one take one ko nga rin nabili to mga mi. Ang design nga nito mga mi ay foldable na rin nga, kaya talaga hindi naman tako space talaga to. Ilalagay ko nga dito ay mga uniform nga na ni Josawa sa trabaho mga mi, kasi nga siya nga yung pinakamadaming uniform sa amin dito. Hindi ko alam kung bakit. Pati nga yung mga pangtrabaho niyang pantalon mga mi ay dito ko na rin nga ilalagay kasi para sama-sama na rin at hindi na rin siya mahirapan maghanap pa kung saan niya huhugutin yung mga damit niya mga mi. Bago ko nga itapusin to mga mi, ayan, doon ko muna siya ilalagay sa kwarto namin. Doon ko na nga siya pupunuin para naman hindi masyadong mabigat. O diba, sinasabi ko nga sa inyo, sobrang ganda nito, ang ganda ng quality nito mga mi kasi pwedeng pwede mo siyang patungan ng paa talaga. O diba, hindi na talaga ako mahihirapan, napakalat-kalat yung mga iba kong mga gamit mga mi na talaga namang kinasasakit talaga ng ulo ko, kaya naman sobrang worth it talaga yung pag-invest ko ng ganitong storage box mga mi.
So, yung may storage box na din akong ganitong plastic mga mi. So, ayan, digulong din siya. So, napakita ko na siya sa inyo dati. So, sobrang ganda din yan mga mi. Maximize ko na talaga yung mga gamit ko tsaka yung space ko dito. Hindi na masyadong makalat yung kwarto namin mga mi. Yung ibang mga damit, so inayos ko na rin siya. Dito na nga rin yung mga ibang gamit ng mga anak ng anak ko mga mi. So, diyan ko na siya nailagay. So, yung mga uniform ko naman mga mi, so diyan ko na siya, hinanger ko na talaga, na maximize ko talaga yung space niya. O, diba? Sobrang ganda na, worth it talaga lahat mga mi. So, ito na yung after ng kwarto namin mga mi. Sobrang ganda na yan. Ang linis na, hindi na masyadong makalat kasi nga na may nakapag-invest na ako ng storage box mga mi na mapaglalagyan ko pa ng mga gamit ko. Kung nagustuhan niyo rin yung sofa storage box ko mga mi, so maglalagay ako ng link dyan sa comment section tsaka dyan sa yellow basket.